Inihaw na itlog, mga kaumami. Ayan, pati pala itlog ay pwedeng ihawin. So, ganyan po siya. Pwede po itong merienda, pwedeng ulam. So, hindi po ito balut, hindi rin bugok na itlog. Ito po ay itlog na fresh na hinaluan nila ng pepper sa loob, seasoning, at I think Maggi sauce. Kasi mabango siya at malinamnam. Ganyan po sa loob. Hindi ko lang alam kung paano nila ito inilagay sa stick. <laughs> Siguro ay binutasan muna at in-inject yung mga flavor. At pagkatapos ay in-steam na patayo. Tapos nung tumigas na sa loob, saka inilagay yung stick, saka iniihaw. Baka po ganon. Tanong natin sa asawa ko mamaya. Ang sarap. Yummy? Ang sarap po niya. Pwedeng pwedeng ulamin. Ano, ang daming paminta. Gustong gusto, yeah, it's egg. It's egg. Gustong gusto ko po ito kapag nagbibiyahe. Maraming mga ihaw-ihaw sa mga kalsada. Napakabango. Masarap kainin sa sasakyan para kayong lahat ay umutot. <laughs> Masarap. Kung sa atin ay may inihaw na bangus, dito naman may inihaw na itlog. Di ba? So, 35 baht ang isang stick. So, nasa 12 baht ang isang piraso or 13 baht. Siguro nasa 18 pesos. 16 to 18 pesos. Pwede na. Kasi pwede mo nang ulamin yung isang piraso. Ang sarap. Ah? Diba? Siguro ganun nila ginagawa. Katulad nung sinabi ko sa inyo. Kasi hindi pa po ako nakakita na gumagawa ng ganito. Daddy, how did they, ayan na po yung aking asawa. How did they grill it? How did they put stick?
อ๋อก็ทำตอนมันแข็งแล้วไง ตอนมันสุกแล้ว
They, yeah, you can get one. They inject the flavor and then shake, shake ใช่ไหม And then steam.
They make flavor outside and they inject inside.
Oh, ganun nga. Parang ganun yung sinabi ko. And then steam and put stick and grill.
ใช่
<laughs> Ayan, ang ingay po namin for today's video. <laughs> Gustong gusto po ng mga bata. Para silang kumakain ng nilagang itlog na pinasarap version. You wanna try it? Ano po ang aking anak? Hindi di.
<laughs> Do you know how to do it?
Yes.
How about you, Ate Beauty? You know how to do it? Ah, ganon. Okay. <laughs> Parang balot ah. Kodwa, oh, siya din daw. O, di ba? Ang gugulo natin for today's video. Wait. Ayan, ah. Try it.
เดี๋ยวไป steam ก่อน แล้วก็ มาเสียบไม้มาบาร์บีคิวทีหลัง
Ay. ใช่ไหม Ah, tama yung sinabi ko. Ah, sige, eat it. Di ba? Marami tayong starring for today. How is it?
Yummy.
Yummy, no? Para po siyang nilagang itlog na napakasarap. Kumpleto flavor na. Yummy? It's good? Oh, wala ka pang brief. <laughs> 'Di ba? Hindi natin ika-cut ang video na to para raw video siya. You want one, Daddy?
Yes.
I will make one for you. It's so masarap. Gustong gusto ko ito lalo na pag mainit, mainit-init tapos nagta-travel kami pag mga nagka-camping kami pag winter ganon. Napakasarap po nitong kainin. Bagay na bagay sa malamig na panahon. Oh, daming paminta, hindi nila masyadong na-shake-shake. For you, Daddy.
Thank you.
How is it? Ah, hindi pa natikman, okay? Try it.
อืม อร่อย
Hindi pa nakakagat muna. <laughs> Yummy, no?
ชอบมาก
Oh, ang sarap. Ang sarap po niya. Gustong gusto ko ito. Napakasimple lang ng the way na ginawa nila, pero napakasarap. Yung parang super special yung lasa niya. Ayan. So, yun lang mga kaumami. Sana ay nagka-idea kayo o natuwa sa ating inihaw na itlog. Ayan. And pag-share po para magka-idea rin yung ating iba pang mga kaumami na merong itlogan. Ayan, o, di ba? <laughs> Pwede pwede nyo po itong gawin, lalong-lalo sa mga sumubok ng mag-business ng inihaw na balot. Why don't try this also? Inihaw na itlog naman. So, yun lang po. Thank you for watching. At ipahabol ko lang po kung paano naman nila ito ibinebenta. So, dito po namin binili. Panoorin nyo po.
ขนมจีน